ko na nagtatrabaho dito sa government sa Qatar and gusto niyong i-confirm sa akin yung um, news daw na 17 katao na nakulong, na detain kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarally okay so ako po makakapag-confirm okay? gusto ko palang gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun fake news yun yes may na detain yes may nakulong yes may nahuli 17 yes totoo yan pero hindi po dahil sa pag -rally. Dahil po yun, expired yung QIDs ng mga yon Mga TNTs po do yun. And one of them is my friend. My good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung QID na, niya 16 month, 6 uh, months na expired. So, ginagawa namin ng para actually yung QID niya, pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya. So, pumunta siya doon, gusto lang niya makipagkasiyahan and FYI. Okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa public beach, private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pagrarali? Uh, pero hindi eh, hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito at ino-confirm nila na dahil daw sa pagrarali, kabubuhan ninyo. Sana po, nagkaroon po muna kayo ng, ano, ng research. Ano po? Ito na nga po yung mga nag-post dahil daw po yung sa so post ng Philippine, Pilipin Philippine Embassy, nag-rely daw po sila sa post ng uh, na Philippine Embassy. Hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy? Na kinukonfirm ninyo na, dahil, na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy? Hindi po kinukonfirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulunga ay dahil sa pagrarali. Ito pa nga, nagtataka kaming taga-Qatar, bakit yun ang pinuos ng Philippine Embassy? E alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yun. May pumunta ng tao na galing sa PNP, uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit? Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung QID namin eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas ng Philippine Embassy? No, hindi ko kine-question yung embahada natin n'o. Pero nagtataka lang kami. Alam niyo ang dahilan. Hindi naman 'yan dahil sa illegal gathering, eh. hindi naman 'yan dahil sa rally. Eh. Common sense, pumunta kayo ng Cornish dito sa Doha. Ang dami, 20 katao, nagtitipon-tipon kumakain diyan sa par pa, sa public. Magiging illegal gatherings ba yun? Bakit hindi sila hinuhuli ng pulis? Sa beach, Dokan Beach, ang daming tao, nagpa party party may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sinahin huli. Lagi checking lang kung may IDS o wala. Pero bakit yung, itong ano, itong pinapaladasin yung balita, na dahil lang daw, dahil daw sa pag-rally, ikinulong daw yung 17 katao. Bakit kami? Bak bakit kami na hundreds na doon, hindi na kulong? Kasi po, may mga IDs kami. May mga legal documents po kami. May residence permit po kami. Yung mga tao doon na natira, na hindi na may mga do legal documents po yun. Isa-isa ba naman ng polis yung mga pataka namin? Oo. Oh. Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay. Yung mga um, TNT, kulong. Iya, yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day, 28th birthday ni Tatay Digong. Pero yung theme ng party is night swimming. Yung mga tao, nagdala lang sila ng mga pagkain nila, mga ano, kasi nga po, night swimming yun. So, isasabay na lang, kung kumbaga, kung sinong gustong mag-celebrate ng parties, i-celebrate nyo. Kung sino man yung gustong mag, um, mag, uh, picture mag mag-picture-picture, na kunya, kung, sumusuporta kami kay tatay, Digong, okay, pero walang rally, walang Duterte, walang ganun, walang narinig na ganun. Oh yes, meron sigurong mga t-shirt na may PFPRRD, may flag na nakikita. taga Pilipinas tayo eh, pwede tayo magdala ng flag. ba? Diba? Alam ko nonsense yung pinagasabi ko, pero common sense, ang daming mga ano dyan, ang daming mga nag-gatherings dyan sa public, hindi hinuhuli ng pulis kasi may mga ID sila. Kami, na naandun sa private beach. Tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, kinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may, may flag nga eh. May FPRRD. Masama bang magsuot ng ganun? Huwag kayong mag-confirm.